Driver pa ako. Ayan. Yun lang ka na Auntie Edith. Balay, banda. Ato pa dito.
Ano?
Oh.
Araw sa atin na.
Kita kay marami kita pag-ani na wala kami anong amuman. Dili na. Diretso na. Diretso na lang kita. Boulevard Milagros. Dito kami sa proper ng Milagros.
Ticket mo pa?
Makuha pa akong ticket sa bus papuntang Manila. Sa Isarog. Isarog ba? Ah. Para bukas, biyahe na papuntang Manila.
Sabay siguro na naglimong kayo.
Ha?
Diba? Sa Florida tayo pwede.
Sina?
Abay.
Banyo? Kapitan? Oo. Oh, ticketing cargo.
Cargo, Manila.
Hindi na kita makuha ticket. Nasa bus na ako. Papuntang Manila. Dito pa Milagros. Punta na ako ng Maynila. Biyahe ang Maynila. Sakay ako mamaya ng Roro. Papuntang Pio Duran. Then Pio Duran, bus uli papuntang Manila.
Dito na kami sa loob ng barko. Aming sinakyan ay Esperanza Shipping Co. Dito sa Mobo. Port Mobo. Alauna na ng hapon. Mamaya pa siguro aalis tong barko. Hindi ko alam kung anong oras aalis ng barko. Alauna na ng hapon ngayon dito.
Ulit ang kagabi.
May kasama ako yung aking pamangkin, si Rica.
55 na lang naman cellphone.
Nasaan na si Rica? Umihi yata. Umihi yung kasama kong pamangkin. Mabuti at meron kaming tiras. Ayan. Pwede kaming mahiga. Ayan.
Ayaw, alin na pag ginamita. Kamalubat na.
Meron tiras. Kaunti lang ang pasahero. Hindi masyadong marami ang pasahero ngayon.
Wala na yung dito sa basurahan. Diyan na sa dagat ka.
Pagka ganitong walang pasok, ay may pasok na, kaunti lang ang pasahero.
Ayaw pag isulod!
Marami lang ang pasahero pagka December, election, bakasyon, yan. Daming pasahero.
Isulod mo pa na amo na maapito dito.
Kunti lang ang pasahero. Asan na yung kasama ko? Wala. Baka tumawag. Tapos na kami kumain ng aming tanghalian. May baon kaming dala. Mobo Port, Masbate. Luma na yung barko na yan, no? San Jacinto.
Tapos ito naman, ano, cargo. Cargo ship. Daan bakanteng tiras, ah. No? Walang gaanong pasahero. Aray. Nakahiga na nga. Kapag pahinga na, antok na ako. 8 p.m. Alas 8. Alas 8 ng gabi kami dumating sa Pio Duran.
Proteksyon 24 hours para sa pamilya. Safeguard. Di pa yung Slayer Girl! Check back ya! Baka niya kukulong.
Dito na ako sa Marikina. Nakarating na kami ng Marikina. Ayan.
Galing probinsya.
Ayan. <laughs> Ayan si Toto. Hinahati na yung tuyo na padala ni mama niya.
Parang walang
Tsaka daing. <laughs> Parang wala din daw lamangan. <laughs>
Walang lamangan.
Takot si Lucky sa kulog.
Kulog, takbo siya eh. Hindi alam kung saan pupunta eh.
Lucky! Lika! Lika, dali! Lucky! Lucky! Kalalabas ah. Umuulan.